Ayan po, ito na ho yung ating ubi oh. Ya, sibul na po. Woo! Uy!
Oh, buke.
Pabili, ano isda niyan? Ano isdain?
Kuya, bangos, at saka po paliwin.
Doon sa tabihan na uli, hayo. Baka may sumalubong doon.
Oo, baka nga. Ano yun? Baka pichay.
Pichay mustasa.
Aba, dami ano.
Oo, nagkakailan din.
Alin, pinuputi na ba ako, busing.
Oo. Bano ka masarap ulam.
Eh, sumakay ka na din eh.
Ikaw. Libre sakay pa.
Oo.
Hindi, makakagipit tayo dun ay.
Baka nga, baka may dumaan, hindi tayo makakatabi.
Magigipit. Tilapia ay gata ano. Sa mustasa ano.
Yun. Oo, ay, dami mustasa dyan eh.
Tilapia, ay, quality.
Pwede.
Oo, may dami mustasa, libre mustasa. Iya. Libre din ang niyog. <laughs>
Oh, hala, dali. Yun na lang, tilapia.
Wala pa yan, be.
Ilan, busing? Ilang kilo?
Yo.
Isang kilo.
Magkano ba isang kilo?
160 lang, busing.
Sige, isang kilo na.
Ay, sa inyo yun, busing, yung ano yun.
Oo.
Oh, tayo, dami ano.
Bes, bumili ka na ng mustasa na.
Sakto din.
Wala nga paglalagyan ng mustasa eh.
Ayan na, tilapia ah.
<laughs>
Problema ko ngayon ilalagay sa... Oh, yan, hala.
Yeah, problema mo na may lalagay sa mustasa.
Oo.
Problema ko. <laughs> Ay, tatay sana mo.
Naya, tilapia. Kahit yung maliit lang kaya, yung pinakamaliit, yan ang ba pinakamaliit?
Opo.
Ilang piraso ba ang lalabsan na yan?
Yung mga maliliit, apat.
Yung apat, pwede na yun.
Pag sumobra, di ayos lang din eh.
160.
Hop. Hindi kita. Sulo.
Yan, dyan.
Busing, ari 185, okay lang.
Ikaw, bahala.
Ayos na.
Kamot kung tayo sa gitna nagbintahan, yari tayo.
Yari tayo, no?
Bakit yung madali ng ano, oh.
<laughs>
Tabi. Tuloy mustasa na.
Ano, ibibenta na. Inaro, inaano.
Oo, may mga pa-order na ho yun.
Abay, ayos ano. Magkano kilo ngayon?
30.
Ay, ayos na din.
30 ah. Ayos na, ano ba?
30.
Pag ano, pag gusto po niyo, tumawag kayo dyan. Pwede naman dun.
30, tapos ay halimbawa ay bintahan nila ay tali-tali naman din.
Oo.
Bintahan nila.
Oo.
Ayos na din.
Nakuha sa akin yung Tagalita ah. Yung kay Kambal, oh.
Nang ganyan.
Thank you.
Ah, eh.
Dalawa. Papalit ako ng 5 piso.
<laughs>
Hindi ba, ba't nga ba yung ganun?
<laughs> Yung arte ko ayan, oh.
Siya nga.
<laughs> Thank you,
Salamat ho ah.
Labo.
busing.
Baka hindi tanggapin sa akin ay.
Kaya nga.
<laughs> Tilapia po. Lalagyan po naman natin ng ano, ng mustasa.
Diretso na ho tayo sa mustasa. Gata. Ah, talaga po sulit yung ating mustasa sa gata. Oh, yan oh. Ayan po, dito po naka-stack yung ating ubi. Yan, yung mga ubi po natin. Ah, may itlog po din eh. Din pala nag-iitlog yung isa nating inahin na bago pa oh. Kinis na kinis pa eh. Ay, din po pala nag-iitlog. Oh. Ayan, ito po yung sasabihin ko sa inyo na ubi ba natin. Kung natandaan nyo po yung tayo ay pumunta dun sa area number 3 na may na-harvest tayo. Ito ho yun oh. Ngayon po, seasonal na yung pagsibol ng ubi. Sa kanila po natin malalaman kung kailan na pwedeng magtanim. Oh. Basta by ano po yan, by April, May, tagsibol na po. Oh, yan oh. Arin na ho yung ating ubi. Oh, i-update ko na rin po kayo yan oh. Nasibol na. Oh. Ito po ay ating ikakat. Dito. Isa. Dalawa. Siguro pag-apatin na lang natin. Yan. Gawa ko po ay mga nakaganito, mga naka-stack. Oo. Tapos, yan oh, ito. Nasibol na nga oh. Try natin ilabas. Na yung itlog pati. Yan, mga naka-stack po yung ating mga paminhi po. Oh, yan. Ito pa po oh. Try natin ilabas po ang ubi. Ito pa, oh, para mas mapansin po yung ano, oh, nagkaipis na. Yung pagsibol niya. Tapos ari po ay yung galing ito ay dyan po sa kabila. Kabilang area din na hindi ko na lang ho na-vlog. Oh. Ito po mga paparamihin po natin. Ay, check na rin po natin yung tatamnan natin.
Yan na po yung ating ubi. Ito po ay ano, kumbaga na-preserve siya sa hindi po nababasa. Yan, ito po yung pagkakalalagyan natin, hindi nababasa. Tapos may ano yung ilalim niya, singaw. Oh, yan, okay, pansin niyo, yan ay sahig natin ay kawayan. Kawayan. Oo. Yan, ito po. Sahig na kawayan. Yan, kaya po hindi siya naging mabulok. Yan, ito na po yung ating mga in-stock na pananim. Ay mapapadali na po yan. Oo, yung ibig ko sabihin ay katulad doon ng sibuyas. Yan, may mga part po ng tinatabihan tayo niyan. Para tayo hindi mawala ng pananim po. Oh, yan. Ubi, nagsisibol na. Yan pa po. Didiretso na po yan. Ayan po, ito na ho yung ating ubi oh. Ya, sibol na po. Ito ho yung magiging pamunla ng ating ubi. Yan. Yan na pong violet na yan, no.